Ayan, magandang gabi mga kabayan. Wala tayong free ride, ibibili tayo ng pasalubong ng mga apo. Ayan. M, ano yung ano mo?
What?
Anong ice cream mo dyan? Eh, medyo madilim mga kabayan. Ayan.
Meron po tayong ano, sir.
Ayan siya. Ayan.
Strawberry flavor.
Alin ba ang ano dyan? Yung ano na lang, chocolate ano ba yun? Ayan, mga kabayan, pasalubong sa apo.
Ito.
Ayan. Magkano isa nito?
twenty-one.
twenty-one. Ito. Apat. Kasi apat silang mga bata. Ayan. Ayan, medyo madilim mga kabayan.
eighty-four lahat.
Ito, apat.
Ayan, kabayan.
Ayan.
eighty-four.
Sige, sige, sige. Paki-plastic.
Wala plastic, basta lang.
May free pa ba yan?
Wala na. Ay! Ayun, yun doon yung mga, dapat pag binili coffee tsaka chocolate. Wala tayong plastic.
Ayan, bibili tayo ng pasalubong sa apo. Medyo madilim dito sa lugar namin, mga kabayan. Ayan. Ayan sila. Ayan. Ayan ang lugar namin, medyo madilim.
Vlog-vlog ka pala.
Ah.
Vlogger na. Ito natin.
Ito, siga dito yun. Kagagaling lang ng iwahig nito.
<laughs>
Hindi, joke lang.
Nasa sixteen.
Ayan. Yeah, ibibigay natin sa apo.
one six. sixteen.
Ayan.
Nakaano ka na, hindi pa. Hindi pa.
Tapos kukunin na natin yung sukli dito sa may-ari. Ayan. Gandang lalaki. Ayan, oh. Siya ang tindero dito. Tapos, ano, papasalubong natin to dito sa apo ko. Ayan, mga kabayan, nandito na ako sa bahay. Aakyat na lang kami. Aakyat na lang ako sa taas. Pasensya na kayo, medyo madilim dito sa amin. Oo. Ayan. Tapos ibibigay natin yung pasalubong sa mga sa mga Junakis. Ayan. Ayan, may tao dito. Ayan sila. Ayan, mga tulog no. <laughs> Madilim eh. Halika, halika, halika. Dali, pagkikita kita dito. Dali. Ayan. Dito, lumapit ka dito. Oh, ito, inaanak ko. Ayan. Lumapit ka dito. Ayan, inaanak ko.
Hi.
Ayan. Ngayon,
Hello, vlog. <laughs>
Ayan, naakyat na tayo sa, sa amin, sa lugar namin, sa bahay namin. Medyo madilim dito mga kabayan. Ayan, medyo madilim nga lang po talaga. Ayan yung kapitbahay namin, nag, naglalaro. Ayan sila, oh, kumakain pa. Ayan mga kabayan, nandito na tayo sa bahay. Medyo madilim. Ayan, medyo ano, medyo madilim sa amin.
Bahay ni Kuya.
Pasensya na kayo. Ito, bibigay na natin yung pasalubong, munting pasalubong si Kuya kasi wala tayong free ride.
Uy.
Pero may pasalubong.
Ngayon, nagbili na lang tayo ng pasalubong ni Kuya.
Kaya mo kuya, bye-bye.
Ayan.
Doon ka na. Umalis ka na.
Ito yung pinapasalubungan ko. Ayan. Isa. O, ano sasabihin kay Lolo, Bebe?
Uy po,
Oh, <laughs> pati yung ating malaki.
thank you.
Ha?
Oh, mapapakita na ako. Oh, thank you po.
Ayan.
<laughs>
Ayan yung mga ano ko. Ayan yung mga binibigyan ko ng pasalubong.
Ba, wala siya tayo. Thank you.
Dalawa, si Borolong.
Ayan sila, oh. Ayan, oh.
<laughs>
O, dito kayong dalawa, dali, oh.
Si Borolong pa.
O, mag-bless ka muna. Ayan. O, sila na hindi pa nagbi-bless. Ayan. Ayan sila mga kabayan. Ayan ang binibigyan ko ng pasalubong. Ayan.
Wow! Naka-ice cream.
Ayan.
Sabi ko, doon ka lang sa taas eh.
Ayan sila, ano, wala kasi tayong free ride di kuya.
Bakit?
Kaya, magre-report ako sa inyo bukas, free ride tayo.
Ba't wala kang free ride?
Eh, medyo madilim sa amin kabayan, ng mga kabayan. Kaya, saka pagod, medyo pagod sa traffic, sobrang traffic kasi.
Ayaw mabukas, bebe.
Oo.
Ano tayo sabi?
Yan lang mga kabayan, siguro ano. See you tomorrow. Free ride tayo.
Ay!